Sabunutan talaga kita, tingnan mo. Yung mata mo, tusukin ko yan eh, paduling-duling ka eh. Diretsuhin mo na, diretsuhin mo na, hindi yung... Ako naman, ako naman, Tito Mars. Napakasarap yan eh.
Para siyang sponge.
Ako naman, Tito Mars, nakakasarap talaga ako sa'yo eh.
Hinigop na nito yung kape.
Ganun lang, oh, isawsaw mo diretso. Dapat. Subo. Ganyan, ganyan.
Ate! Ate!
Asar na ako talaga tayo sa'yo, Tito Mars. Talagang
Natutunaw siya, ate.
Napakadaling magsubo. Oh, punitin mo ngayon.
Pag Okay pa eh.
Oh, sawsaw mo. Isawsaw mo muna bago isubo. Isawsaw mo muna.
Pero isawsaw mo sa kape?
Isawsaw mo muna. Kakaasar ka eh.
Natutunaw.
Mm. Asar talaga ako kay Tito Mars talaga. Sa totoo lang. Lunukin mo diretso para di ka maduwal. Ganito oh. Pagsawsaw mo dyan, pagsawsaw mo ganyan. Subo mo diretso. Subo mo, nguyain mo, nguyain. Tutukan kita, nguyain mo, nguyain mo.
Gago! Di ba dapat